Let's go outside. Papakita ko sa inyo yung aming um, garden. Kung maalala nyo po, pinupro natin siya nung December. Um, kaya ito na po siya ngayon. So, nag, ang dami na pong mga ganito-ganito niya, niya. So, um, ito yung mga bago na mga tumutubo. So, hindi na natin muna siya puputulan ngayon para um, mag aano siya ng mga bulaklak. So, tinanim na ulit namin siya dito kasi um, para, kasi wala kami dito sa August. So, para medyo um, wala kasing magdidilig. So, para makakuha siya ng um, tubig from the yard and hindi siya madry. So, ito na po yung ating update ng ating kalamansi. And as kung makikita nyo ngayon, this time maybe hindi siya mamo, uh, wala siyang mga bunga masyado kasi um, grabe yung pag-pruning ko last um, winter time. Ang dami-dami kong kinuha. Ayan, kung makikita nyo, ito lang po siya. Oh. Tapos, by next year siguro, ayun, parang mag, magbibigay siya ulit ng energy ngayon. So, by next year po, um, dadami ulit yung mga bunga nito kasi um, dito sila mag-aano, may, kung makikita nyo, may mga bagong mga leaves. Oh. Ayan. Dito makikita nyo, ito yung, kung maalala nyo, ito yung uh, tinanim ko last, um, last time na cutting. Ayan, <laughs> may bulaklak po siya. So, um, I hope maging okay sila at saka may bagong ano dito. Makikita nyo, oh, bagong kuan. So, yan po yung update ng aking cutting kalamansi and ng kalamansi ko. And as you can see that, ganito po siya ngayon. So, we are in Germany and nagtatanim din kami ng mga ganito kasi may mga ganito kami sa Philippines. And para hindi ako ma-homesick masyado, kaya nagtatanim kami ng ganyan. And then, nagtatanim din kami ng own food namin. And of course, this one. And ang gusto ko lang dito is yung maglakad-lakad sa area dito. And look at our place, our garden. And lahat ng yan dyan, guys, is um, may papakita ko pa sa inyo. Um, Ayan na po sila. Ito yung uh, kamote tops. Nakabili yung husband ko ng kamote tops. Ayan. Um, gugulayin kasi namin yan at marami din kami yan sa Pilipinas. Kaya dito, buti na lang may nabili din yung husband ko. And ito, ayan, marami siyang bunga guys. Oh, di ba? Ayan. Kasi super hilig ng husband ko ng mga spices, spicy food. So, ayan, kung makikita nyo naman yung mga ano niya, bunga niya, ang dami, no? And we are very happy with our with our uh, vegetable garden here. Dito lang po to sa bahay. May iba pa po kami doon sa ibang um, garden. Pero ito lang po yung mabilis namin na access sa mga kung halimbawa gusto namin mag-harvest. So, ito na po yung purple chili. Ayan, diba? Cute. Mm. And ito naman din yung um, tinanim ko nung um, springtime. Nalagay ko pa siya sa bahay nung first time. Tapos ngayon nilabas ko na siya. So, luya po. Ayan, luya. And of course, hindi mawawala yung ating mga um, tawag dito, onion spring. Spring onion pala. <laughs> So, and of course, hindi mawawala yung ating um, mga um, ano ba yung Gewürze sa ano. At may mga maliliit tayo ng mga chilies dahil sa napakahilig ng mga spices yung aking husband. So, and of course, ito na po yung ating beans. Medyo gusto ng husband ko na pata, pa, medyo, mas maganda siya kung bata pa siya na i-harvest, pero hindi pa hinarvest ng husband ko. So, gusto niya yung beans, yung sa loob, yung seeds na i-harvest. Ayan. And of course, barefoot tayo guys, kasi maganda lang dito maglakad-lakad ng naka-barefoot. Ayan. And ito po yung area namin dito. Ito na po yung binago kasi namin yung aming garden. So, ito na po siya. Ganito na po siya tingnan ngayon.